Ah. Oh. Ultimate tambayan na kubo. Mura na. Antibay pa. Kahoy. Ayun oh. Malupit. Ah. Matikas. Ultimate tambayan. Oh. Ito talaga. Oh, ang dami.
Ang pagbabalik.
Ayan oh mga ka-farmer, ang pagbabalik ni Kuya Mitz.
Ang babalik.
<laughs> Ayan, bumili po kasi kami ng duyan.
Salamat.
Sabi ko, i-advertise na rin natin uli yung at ating mga magagandang kubo rito.
Oh.
Ayan oh. Nandito po tayo sa Arayat. Siyempre, as usual, ang lungga ni Kuya Mitz.
Pagbabalik. Uh.
Ah, Olongapo Gapan Road.
Nahanap na si Kafarmer.
Oo. Lagpas lang ng Kakutod. Ayan.
Nahanap na.
Ayan, oh. Actually, mga kapar, ay, parang mas marami yung kubo mo nung nakaraan.
Nabili na yung, mayroon na sa likod, marami.
Oh, ayan, tingnan natin. Ayan pala, tapuntahan mo muna.
Sandali, ito.
Ayan mga ka-farmer, bago tayo... Ayan, meron lang inasikaso si Kuya Mitz. Binigay na lang yung duyan. <laughs> Bibili sana kami. Ang gaganda pala ng design ngayon ah. Bago na naman. Ayan oh. Ay, itong ano, ultimate tambayan to ah. Meron pang mas ultimate mga ka-farmer ito. Oh. Tatanungin natin mga presyo niyan. O meron pang uh, ayun, ayun, dalawang yun. Andun pa rin ah. Ito mga ultimate tambayan ito ah. Oh. Ultimate tambayan na kubo. Mura na. Matibay pa. Kahoy. Ayun oh. Malupit. Ah. Matikas. Ultimate tambayan. Oh. Ito talaga. Mm. Maganda ito ah. Maganda to ah.
Ha? Sa kanila yan.
Maganda ito.
Scrabble ka, Kafarmer din yan. Oo, sa Magalang.
Wow! Ultimate tambayan ito ah.
Napanood na. Oo, napanood niya din yan.
Oh, ultimate tambayan mga ka-farmer ah.
Nabili ito.
Ganda ng kahoy oh.
four by four yung poste.
Oo.
Lalaki.
Alagaan na lang ito ah.
Laki.
The best ito. Kung tamad, yung tamad ka, doon ka.
Meron kaming aircon type. Ngayon. Doon ka, sa kabila.
Oh, may unan ka, kayakap-yakap. <laughs> Ayos to, nagkakainan dito, may nakahiga.
Nakahiga.
Di ba kung may baby, ne?
Malapad.
O kung may baby, oh, ayos na.
Doyan.
Maganda ito ah. Ganda, maganda itong naisipan na Kuya Mitz na ito.
Ito yung bago na naman.
Ito maganda. Ayan, may bago na naman si Kuya Mitz, oh. Yan ang sinasabi ko ito. Mamaya tatanungin natin ang mga presyo. Siyempre, eh, tatanungin magkano ba presyo, di ba? Kailangan na ano yan. Ibibigay natin ang presyo.
Maganda.
Oh. Wala ka bang buy one take one?
Malapit na.
<laughs> Malapit na. <laughs> Ayun, marami pala ditong kubo. Ayan, oh.
Bagay kwarto lahat.
Talagang buti hindi pa nabibili itong <laughs> pwesto mo dito.
Ah, hindi pa.
Ha? Hindi ba? I- ikaw na lang ang bibili.
Mayaman yung may-ari.
Sawali, itong sawali.
So, ah, one ninety per feet.
Magkano ang sawali mo? Ma. Ah, one hundred ninety per feet.
Hmm.
Yung feet na yon, haba na ng pag ano na yun, ano?
Oh. Yung up, ito eight feet yung taas.
eight feet, ayun.
Yung ito thirty feet, twenty feet yun.
Ah, so kung one ninety, nasa mga three thousand plus. Ah, hindi.
Oo.
Kung, ilan ba?
Times.
Ilan pang feet yun?
Bali yung two eight, two, ay three eight yung three eight, yung twenty feet.
Ah, hindi lang, ano? Yung isang rolyo, pumapalo na magkano? Oh, three.
Ito yung bago.
Ito.
Oh.
Wow. Oh. Wala bang tao sa loob? Baka mamaya may honeymooners dito.
<laughs> Pwedeng sultan.
Ayan ah. Oh, bago ito ah. Wow. <laughs> Ilaw na. Ilaw na lang ang lalagay nyo.
Yung breaker suite.
Oo. Ayan oh. Kompleto na pala ito.
Ito.
Sa mga nagtatanong, modern bahay kubo, kayang-kaya din po nilang gumawa. Kahit anong design gusto ninyo, gagawin nila.
Ano?
Aircon.
Aircon type.
Pwedeng mag... Ah, alam mo kung... Ito po, patok ito sa resort. Kung kayo magpapatayo ng mga resort na pang overnight, this is the best.
May cabinet.
Oh. May cabinet na. Oh, di ba? Kutsyon.
Ito no.
Lagyan ng gamit.
Lalim.
Oh. Ito,
Exit door.
exit door.
C R.
Kung ano, o, sa, o papagawa ka ng C R dito na.
Magpapagawa ng C R. Oo, para hindi na, oh, para hindi na lalabas.
Parang ididikit mo na dito yung C R, ano. Oo, oo nga.
Ang halimbawa, oh,
Siyempre C R hindi naman na magagawa ni Kuya Mitch yun. Ang laki naman pala. <clears throat> Pang resort nga ito, Kuya Mitch.
ang resort.
Pang resort ito. Dito, bawing-bawi ka kagad kung sa resort. Kasi minsan, pag napapagawa ka ng resort, five thousand per night yung iba eh.
Oh, dalawa. Oh. Ito, aircon na ito din.
Mga resort. Oo. Bawing-bawi agad.
Ito yung saksakan na cellphone.
Oh, oh galing oh.
Hmm.
<laughs>
Mayroon na din.
Ayan talaga si Kuya Mitch lang nag-isip niyan ah. Ayan oh. Magkano ito pala? Eh, salita tayo salita.
one eighty lang.
one hundred eighty thousand mga farmer. Yun.
Ito yung aircon type din na single.
one hundred eighty. Pwede na. Laki din na, no?
Mahaba.
Malaki. Buhay pa yung gansa mo. Bilib ako sa gansa mong yan.
Diba yan?
Tibay.
Bantay yan eh.
Oo.
Bantay.
Ito.
Aircon type din.
Aircon type din daw ito mga farmer. Talagang tinur tayo ni Kuya Mitch ha.
Aircon type.
Mm.
Hindi pa tapos yung pintura.
Oo, hindi pa tapos. Ayun talaga palang.
Hmm.
Kaya medyo mahal ang aircon type kasi double wall yan eh, no?
Oh, saka dito may sapin. May sapin dyan.
Ah, sa ilalim pa, no?
Hmm.
Oo nga.
Para walang singaw.
Ito yung pag nagdugtong sila ng kuryente. Electricity.
Oh, yan na, may ano na pala.
Tata lang.
Ito may mga bay- may mga buyer na ito, wala pa?
Hindi, display lang din.
Display. So yan, pwede po kayong pumunta dito at mag-inquire, di ba?
Oo ah.
Tapos eh, tanong-tanong ng ano. Hmm. Ayan pala eh. Day off ata ngayon. Linggo nga pala, ano? Ah, nag-deliver.
Nag-deliver sila din eh. Yung sa Pangasinan pa, malayo.
Pang, ay, na, andun din yung pagawaan ah.
Oo. Oo.
Talagang dito pa nagpagawa, no?
Oo, Kafarmer YouTube yun eh.
Oo, ayan. Marami pong salamat sa suporta po ninyo.
Oo, Kafarmer YouTube yun eh.
Ayun.
Di-deliver kami din sa Cavite.
Cavite din.
Oo.
Dito naman, sigurado po kayo dahil ito mga taga San Carlos ito mga <clears throat> farmer. Ito pong sina Kuya Miss, talagang matagal na nilang hanap buhay ito.
Mm. Saka may Bolinao, hindi ko na nakuha kasi malayo.
Sayang, ang layo na. Sobrang layo na, no?
Pangasinan yung dulo.
Oo, sobra na.
Tinignan ako doon, wala.
Ang layo, ano?
Wala.
Malayo na. Di na daw, di na.
Sampu pa yung kinukuha.
Sayang. Di talaga kaya.
Hindi kaya. Hinanap ko.
Ha?
Walang tao kasi doon. Walang tao.
Ah.
May lupa kami kaso lang wala pa kami doon.
Oo. Tapos gumagawa din sila ng mga kulungan ng manok. Kaya no?
Tulungan.
Mga sideline, sideline po nila.
Yung mga
Yung mga maliliit na kubo doon, Kuya Mitz.
yung tipi.
Oo, bigyan natin ng presyo, no? Ayan, oh. Tapos hindi lang po kubo ang makikita ninyo dito.
May sari-sari.
May mga, oo, iba.
Fruit tree, yung lalagyan ng prutas, prutas.
Oo, yung fruit tray. Meron silang lagay ng mga prutas. Meron silang mga, ayan, oh, oo, hagdanan, duyan.
O yan. Hagdanan.
Ah, eto, oh.
Ito.
Oh, sombrero.
Sombrero. Yan.
Tapos yung upuan pa, yung mga salaset, no?
Ito yung high-tech ngayon, nilalagay sa ilaw. Yung doon sa palengke.
Ah, oo, parang nature na nature ang dating.
Oh, ito.
Oo.
Ito yun. Na sombrero.
Hmm, tapos may salaset din po sila dito.
Oh.
Oo, ay, kompleto pala.
Fruit tree.
Oo.
Driver seat.
Ayun. Oo nga, oo.
Yung mga driver seat. Marami.
Driver, oo, sandalan para hindi masakit sa likod.
Oo. Oo. Para hindi pawisan.
Oo, pawisin. Tama nga talaga.
Kasi ito, yung mga driver seat.
Ayun, oh. Galing, ah. Oh, ayun. Ayan, oh, kayo po'y maghahatid sa bukid. Lagay ng baon.
Offering sa simbahan.
Ayun.
Pag nag-offer sila.
Oh.
Yan, ito.
Ayun, oh.
Malaki.
Oo nga, oh.
Oh. Yan.
Oh. Wala ito, ah. Yung mga mga unang panahon, nalagyan ng mga baon, no? Itong kotse, magkano ito dito?
Ah.
Itong kotse, magkano? <laughs>
Binigay, binigay mo sa akin eh. Eh.
Galing talaga ni Kuya Mitz, ah. Nagagamit mo naman na ito. Mukhang nakaburo lang, ah.
Madalang lang, madalang.
Ala. Gala, pasyal-pasyal din minsan.
Hindi nagaga. Busy din. Hindi nakakaalis.
Mm. Ayan po, itong mga sala set. Magkano kasi ang ano po ang mura, ang pinaka ano nila to?
Yan, mga pa. Two eight yung isang maba, dalawang single.
Ah, two eight lang po pala, oh.
Rocking chair.
Oh, rocking chair. Pagka kayo nagmumuni-muni.
May bakod din.
Ayan. Kama.
Bakod, kama.
Bakod, kama.
Lamisa.
Oh.
Ang lamisa.
Ayan.
Uh, pag nag, nagpaksiw sila.
Ayan, paksiw, sinaing na tulingan.
Yan, paksiw.
Oh.
Yan, paksiw.
Ayan, sinaing na tulingan mga ka-farmer.
Yan, masarap ito.
Oo. Kahit magsaing dyan, masarap din ano.
Oo, lagyan mo ng yung dahon ng saging.
Saging. Oh, yun, the best.
Ma masarap.
Oo. Teka, tanungin natin yung mga naan doon.
Pugad. Pugad.
Ano yung pinakamura mo na kubo, Kuya Mitz?
Ay, may nag- nag-order pa yung five K eh. Hindi man yun eh.
<laughs> Di, yung five K.
<coughs> Pero lalagyan ng aso. Kulungan ng aso ng pusa.
Ah. five K din.
Oo, may nag-order.
Oh, galing ah. May nag-order palang five K. No, mabenta pala yung five K.
Oo, may nag... Sa Cavite yun, Cavite.
Cavite. Oh, pang-agiw. Oh. Walis.
Halo-halo na.
Oh, oh, syempre. Oh, ito maganda. Magkano yung malaki mo na yun, Kuya Mets?
Yan, one ko yan. Mabigat yan.
Oo. Di, pang-uling. Maganda rin, uling.
Oo. Kinukuha ni Cavite yun eh.
Ah.
Kasi marami niluluto eh.
Di, oo. Kung ito, maganda ito sa lugawan.
Ah, lugawan talaga.
Pang ano, bebe, pang maintain lang ng init.
Saka, mami, yun naman masarap.
Lugawan, mami. Oo. Kasi sa mahal lang sila, mag-ano ka lang ng uling, tuloy-tuloy ang init niya.
Diretso.
Ganda yung walis. Shoutout sa aking ate, mahilig sa walis.
Ito yung laki ko.
Oh, ayan oh. Tibay pala.
Mabigat yan.
Oo, solid eh.
Mabigat.
Oo. Teka, punta tayo dito ulit sa kubo, Kuya Mitz. Yung mga presyo. Yan, para alam po ninyo yung presyo ng uh, kubo nila. Tapos, nagdi-deliver sila ah. Baka pwede nyo rin pong kontakin. Ang kanilang telephone number ay ilalagay ko na lang.
Oh, yung number.
Ayan. Hmm, teka, itong ultimate tambayan na itong maliit. Ito mali, mas malaki po ito, no?
Parehas lang.
Ha?
Parehas lang yan.
Ah, magkasay sila.
Six by twelve.
Ayun. Kala ko parang, ay, see.
Ibang style lang. Ibang style lang.
Eto.
Dalawang lamisa.
May pasukan po yan, ha?
Dalawang lamisa.
Eto. Medyo maliit ang papag.
Papag. Isang tao lang.
Oo. Pero parang mas type ko yun.
Oh, may bangira.
Oo. Eto.
Saka yon, yung poste yun, four by four na yun. Ito, kawayan.
Mm. Pero okay din. Pwede din namang mahiga-higa doon. Pero mas, kung may maliliit na bata, may baby, mas maganda yan, ano?
Ayan. Galing, oh.
Sa YouTube mo din yun, sa Kafarmer.
Magalang po.
Magalang.
Magalang daw. Ayan, oh.
Mabili na yun.
Mabili na. Magkano yun, Kuya Mitz?
Bali, forty-seven binigay ko yun.
forty-seven thousand.
Oo.
Oh. Ayun, forty-seven thousand daw. Ito, forty-seven din.
forty-five lang.
Ah, forty-five lang ito. Ayun. Ito daw po ay forty-five lang.
forty-five lang. Nahanap ka din eh.
<laughs> Lapit lang ako.
Uh, uh.
Gusto nilang pumunta. Andun lang tayo sa banyo.
Oo, uh,
San Juan Banyo. Ayan, oh.
pwede kayo na mag-order ng lechon.
So, ito forty-seven thousand.
four by four ang poste.
Ah, depende na kasi. Parang bangka pala. Nakaganon na, no?
Oo, ibang style.
Oo, ibang style. Ito maganda ito sa mga farm, ano?
Oo, malaki.
Ah, tambayan talaga.
Tambayan.
Lagyan na lang ng ilaw yan.
<clears throat>
Ang ganda na. Tapos sa uh, ito po ay
Pero gumawa kami ng ganito, long span din, Kafarmer din.
uh, mas mas gusto ko ito. Parang mas nat nature.
Hmm. Hindi, may pawid. Tapos may yero.
Ah, oo. Parang mas matibay.
Oo, may pawid yun.
Mm.
Tapos may long span.
Tapos ayan po, nakabalot na po yan sa ni-deliver sa inyo.
Net.
Naka-net na. Mas ma maganda ng ganyan. Ah, ngayon, kung gusto niyo ng long span, eh, depende na sa pag-uusap yan.
Pwede rin.
Ayun o. Tapos, eto, pagka maliit lang naman ang lugar ninyo, eto na. Maganda din. Oh. Eto, magkano po ito, Kuya Mitz?
twenty-eight? six by eight.
twenty-eight, six by eight, twenty-eight thousand. Oh. Ayan.
Available pa yung five K.
Yung five K available pa yon, napanood ninyo. Yung kubo ng duwende.
Marami nagkakanood eh.
<laughs> Pero totoo po yon, hindi po walang halong biro yon.
Oo, totoo yun.
Talagang five thousand po yung presyo ni Kuya Mitz doon.
Kasi may nag-order na naman eh.
Kasi may nagpagawa talaga, talagang naniniwala siyang may duwende doon sa lugar nila.
Oo.
Nagpagawa po talaga na. Kasi daw binato siya.
Pampaswerte.
Tapos binato daw siya nung hindi itutuloy yung pangako niyang kubo.
Hmm. Hmm.
O binato daw yung bahay ng duwende. Kaya ngayon nagpagawa po siya.
Tirahan lang.
Pero meron ka ditong twelve K dati, no? Ano ba? Magkano ba yan?
Ah, eighteen na ngayon.
eighteen na. Oo.
Mayroon kami twelve, ay yung twelve K fourteen na.
fourteen thousand na.
Oo.
Maliit lang. Kunyari maliit, o four by four, parang yung swing sa bahay.
five by four by four.
Parang gano'n, ano? Yung maliit lang na gano'n.
Oh, maliit. Mga ilang tao yun?
Na
Mga lima.
limang tao.
Hmm.
Ayun, limang tao nga. Dalawa-dalawa, isa, ano, tama. Sa may entrance, oo.
Hmm, four by four.
So, ayun po, pwedeng, kung maliit lang talaga yung space, let's say sa harapan ng bahay, gusto niya dang magpalagay ng gano'n, at least may kubo man lang, meron silang fourteen thousand.
Pang-garden, pang-garden. Oo, four by four.
Oo. Ayun, oh.
Marami kaming halaga dito.
Oo. Ito, parehas lang.
Pares lang yan. By eight.
six by eight ito, mga ka-farmer.
Gusto nila malaki ng tipi, pwede.
Ito, T P. Bakit T P? Ang tawag ng T P?
Yung pag ganyan, tipi.
Tiklupin.
Oo, tiklupin.
<laughs> Pero ito ay pang resort din lang, ano?
Mali lang. Oo, pares lang.
Hindi mo siya, parang itong T P, ang design niya is tulugan.
Tulugan lang.
Ano? Pero kung tambayan talaga, hindi pwede kasi masikip, masikip po eh.
Pahinga. Hindi pwede. Pwede rin, kaso lang, yung bubong itataas pag ano siya.
Oh, hindi, hindi na ano.
Oo, masikip.
Oo. Pwede siya kung it- itataas mo ng konti, no?
Oo.
Gano'n. Sabagay, depende sa trip ninyo. May mga ano, gusto ganyan.
Gusto.
Mm.
Gusto nila yung iba na bubong, pwede rin.
Mm. Tapos pwede po magpa-customize kay Kuya Mates.
Pwede, pwede.
Oo, kunyari, let's say, gusto nyo naka-fix na, tapos pupunta na lang po sila doon, ibigay nyo yung design.
Oo. Kasi yung ginawa namin dito, baklas lahat eh.
Ah.
Pero buo na, baklas lahat, buong baklas lahat.
Ah, assemble din na lang. Oo.
Doon na bubuuin para mabilis.
Oo. So, ganun. So, ayun po. Kung gusto nyong magpagawa ng let's say, ah, gusto ko ng ganitong design.
Hindi kakasya. Hindi kakasya sa bahay.
Oo.
Binaklas.
Ah, minsan roof deck ata, may nagpagawa pa, no?
Mm, sa rooftop.
Ayun. Rooftop, oh.
Third floor.
Paano yung dinala nyo ng ano?
Inayos muna lahat, tapos dinassemble.
Inassemble. Basta, basta may mapag-uusapan. Walang problema kay Kuya Mitz.
Oo.
Ayun. Shoutout pala kay Ayan.
Habang may Manuel Soriano. Bin- Pinapanood ka lagi.
<laughs> Ayan, Manuel Soriano. Ayan po. Ito, maganda din to ah, Kuya Mitz ah.
Oo. Yung isa, yung pahaba yun, six by eight din.
Pero itong ah, wala ka ngayon tagpo fourteen thousand ano?
Ito, gitna yung daan. Wala.
Mabenta ata.
Yung four by four.
Mabili. Oo, oo.
Kahapon, nag-deliver kami eh.
Kasi nung isang araw, dumaan ako dito, ang dami ka kung ano, gusto ko nga sana mag-drop by.
Mm. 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 Nag-deliver kami.
So yun, update prices po tayo ng mga kubo. Halos ganun din naman ba? Hindi din ganong gumalaw.
Oo, halos pareho.
Oh. Halos di din gumalaw.
Walang pagbabago.
Tapos yung delivery ay ah, Pampanga, libre na.
Pag dito lang libre na sa Pampanga. Oo, pero pag sa Bulacan na may delivery charge.
Oh, may delivery. Hindi naman ganun kamahal. Halos gasolina lang naman tsaka pang ano sa tao, ano.
Hindi. Mm. Sa tao lang.
Tapos kung ano, pamerienda ng kaunti sa mga tao, di ba?
Oo. Oo.
<laughs> Pero ito type ko ha. Ito, idol ko ito. Magandang tambayan to, mga ka-farmer. Babalikan natin.
Nabili agad eh.
Na?
Nabili agad.
Oo, maganda kasi. Ako nung nakita ko, talagang ultimate tambayan na kubo, masasabi natin.
Nabili agad eh.
Ultimate tambayan dahil ito eh, ayan na oh. Ang lapad oh.
Malapad siya.
Hmm. Di ba?
Oo. Saka yung poste matibay.
Oo, tibay.
Malaki.
Marami ang pwede ditong tao. Kayang punuin ito ng ano po, no?
Oo. Kaya ilang tao.
Hmm.
Taga Magalang pa yan.
Tsaka magandang, magandang gawa nila. Kasi talaga itong mga taga San Carlos ito, na talagang bagay, kilala ang San Carlos City sa ano po, ano?
Hmm.
Nagpunta ako doon sa palengke eh. Nag, hmm, nag-vlog ako doon.
Pumunta ka doon?
Punta ako doon sa bilihan ng mga hayop.
Ah, doon.
Hmm.
Ayan.
Yung dito sa eskwelahan, yung mga bibi, manok, pansabong.
Mm, oh. Opo, oo, opo. Tapos sa palengke.
Oo. Isda.
Oh, isa. Ayan ha. Ultimate tambayan ng kubo, forty-seven thousand. Mm. Ang ganda na. Saan ka pa?
Tibay pa.
Matibay, matibay. Basta ito, bigyan natin ng tips sila kung paano mag ano, mag-alaga.
Lalagyan natin na yung, kung gusto nyo, solignom, na clear.
Ah, uh, oo.
Kung nagtitipid naman, yung nagtalina.
Pero parang mas mabisa yung naptalina.
Nagtalina, tapos diesel, bili na isang ng diesel, isang na premium na gasolina, pang mix yun.
Oo.
Tapos ipapahid lang.
Ah, ah, gasolina din po hahaluin.
Oo, yalo.
Tapos itutunaw mo yung ilang naptalin, naptalin, naptalina, no?
Oh, malulusaw naman yun eh, natalina. Mm.
Tapos yun ang ang ano nun, ma, hindi pag naamoy nung ano, bukbuk alis, ano po?
Papahid. Ay, mamamatay.
Ah, namamatay sila.
Oo, mamamatay.
Oo. So yun po ang pag-maintain ng uh, kunyari kung ano, pwede nyo naman ipang-spray sa ilalim.
Kailangan araw-araw linisin para walang bukbok.
Oo.
Pag nakita, pahid agad.
Di, tsaka ang pag laging may nakatambay, takot ang bukbok.
Hindi nadadami. Oo, oh, takot.
Ayaw, ayaw nila. Ano?
Ayaw nila.
Ayaw nila.
Pag may tao palagi,
Oh, may tao palagi. So kailangan laging may party.
gastos. <laughs> Pahingahan.
<laughs> Oh, pahingahan lang. Oh, dito naman ang halian, ano?
Oo.
Oh.
Kakain, matulog.
Ang kakain. Ayan mga ka-farmer, ha.
Ah, oo.
So nandito ulit tayo sa Arayat, Pampanga. Pero nagdi-deliver po sila, ha.
Thank you.
Sila Kuya Mitz. Ayan, nagdi-deliver po ng kubo.
Sa Batangas pa.
So ayan, may magkano po kasi? forty-five, forty-seven.
Seven.
Yung ano doon is one hundred eighty na eh.
Oh, yung, oh, yung eighty-five.
Yung air condition na yon. Ito, mas mura to.
eighty-five.
eighty-five thousand. Ayan, eighty-five thousand po ito. Long span na yan, ha?
Long span yun.
Oh, eighty-five thousand. Tapos itong ultimate tambayan ng type ko, forty-seven thousand.
four by four yung poste.
Maganda ito, ha?
Pahingahan talaga.
Oo. Yung ayun, yung maliit na konti, nasa twenty-eight thousand.
twenty-eight.
Ayan po, mga farmer, ha? Ah, malinaw na presyo.
Kung gusto nila yung long span, pwede rin.
Ayan, oh. Ultimate tambayan. Ang ganda.
Kubo. Thank you.
Yan. Kuya Mitz.
Thank you.
Nako. Ayaw, ayaw kaming pagbayarin sa duyan.
Thank you very much. <laughs> Thank you.
Ayan. Thank you, thank you, Kuya Mitz.
Siyempre, ganyan talaga.
Maraming salamat sa talagang a man is always in need of a good friend, sabi nga nila.
May, oh. Thank you very much. Oh, yeah. <laughs> Yeah.
Ah, ba?
Yeah.
Isang tunay na kaibigan, Kuya Mitz.
Salamat. Tunay. Walang iwanan.
Ang telephone number ay di kabisado.
Dati, dati pa rin yung number.
<laughs> Di, hanapin ko na lang. Sige, ayan.
Oh, sige.
Thank you, thank you.
Salamat.
Pag may kubo, yo.
Thank you. May buhay.
<laughs>